Tayong mga Pilipino ay mahilig talagang magsaya. Sa tuwing tayo ay may gustong ipagpasalamat sa Maykapal at idinadaan natin ito sa isang magarbong pagdiriwang. Kaya naman, kaliwa't kanan rin ang mga nagaganap na pista sa kahit saan mang lugar sa Pilipinas. At isa na dito ay ang Pagnahian Festival sa Bingawan sa Iloilo. Alamin natin ang mga nakakaaliw na aktibidad sa pistang ito at mas kilalanin rin natin ang munisipalidad ng Bingawan.
Nagawi na ba kayo sa bayan ng Bingawan sa Iloilo? Isa itong munisipalidad sa puso ng Panay Island na maaari niyong bisitahin kung gusto niyo ng tahimik at relaxing na bakasyon.
Uh, the municipality of uh, Bingawan is a uh, very young uh, municipality. Uh, it was uh, established in uh, June twenty-one, nineteen sixty-nine.
Best time bumisita dito tuwing Hunyo kasabay ng pagdiriwang ng founding anniversary ng Bingawan at ng Pagnahian Festival na siyang pinakamalaking pista o selebrasyon sa bayan.
Based on our history, may uh, sunog na naganap sa community. So lahat ng uh, bahay, they used uh, houses uh, na pinagtahi-tahi nila. That, that, uh, that's why we have uh, uh, a word, pagnahian, was uh, coined.
Kabilang sa mga activity sa festival na ito ay ang Search for Miss Pagnahian. Bida rin ang laro ng lahi kung saan ginagawa ang mga tradisyonal na larong Pinoy.
Bungko ang nakatapos, Bungko.
Nag-iimbita rin ng L G U ng mga banda at artist mula sa Maynila para mag-perform. Kabilang rin sa ipinagdiriwang ang Dunggaon nga Bingawan kung saan binigyang pagkilala ng lokal na pamahalaan ang ilan sa mga natatanging Bingawan na gumawa ng pangalan sa kani-kanilang larangan. Ilan lamang ito sa mga pwede niyong ma-experience kung bibisita kayo sa bayang ito.
Uh, we celebrated that, that uh, festival to promote cooperation and uh, unity among our people. Yung uh, traits na yan, uh, nakuha natin sa ating mga ninuno, nakuha namin sa L G U, uh, yung uh, five-time national awardee ng Seal of Good Local Governance na binibigay ng ating uh, national government. We will give back sa ating constituents. Mga papasalamatan natin yung mga tao sa Bingawan for the unity and the cooperation na binigay nila.
Kung hindi naman kayo fan ng festivities at mas gusto nyo ng relaxing getaway, may mga organic farm din sa Bingawan na pwedeng puntahan. Nagluluto rin sila ng mga local dishes kaya naman pwede nyo ring matikman ang local foods nila. Suportado ng L G U ang mga farm na ito at iba pang farmer sa bayan lalo na pagdating sa problema sa patubig.
Bingawan actually was uh, identified by uh, L O A as one of the waterless municipalities. Yan ang problem nandito. Nag-establish yung uh, father ko that time ng uh, S F Rs para makatulong sa ating mga uh, farmers for uh, uh, irrigation of their uh, rice fields.
Hindi lang ito ang tinututukan ng pamahalaang bayan ng Bingawan.
Ang local government unit does not only depend on the infrastructure, projects, uh, buildings, uh, roads, but we wanted to invest on human resources. Uh, kasi yung, yung biggest resource that uh, we have. We can do uh, better, no? Uh, through our uh, uh, initiative na may mga programs tayo and uh, innovations para sa para sa ating mga constituents.
Iloilo has always been known for cuisine and its famous cities, but there's more to explore in this province. At ang Bingawan ay isa sa magandang lugar na pwede niyong puntahan lalo na kung gusto niyong maranasan ang buhay farm at probinsya.
Uh, ginaimbitar ko ang tanan sa uh, banwa sang uh, Bingawan. Mark Bingawan as your next uh, destination.